Bakit kinakanta ng mga Pilipino ang awiting ito? Disyembre, taong dalawang libo at dalawampu't apat. Sa loob ng isang lecture hall sa College of Music ng Unibersidad ng Pilipinas, V. Diliman, isang Israeli-American na ethnomusicologist ang biglang namutla at tila nawala ng dugo sa mukha habang nakikinig sa ulat ng kanyang estudyante. Ano ang nagdulot ng matinding gulat sa propesor na ito, na mahigit tatlumpu taon nang nag-aaral ng musika sa buong mundo, tungkol sa isang kanta na karaniwang kinakanta ng mga batang mag-aaral sa elementarya sa Pilipinas? Ito ay isang kakaibang kwento ng musika na tumawid sa mga hangganan ng bansa. Ang bida sa ating kwento ay si Professor David Cohen, isang Israeli-American na kasalukuyang visiting professor sa V. Diliman, kung saan siya ay nagtuturo ng ethnomusicology. Siya ay nagsagawa na ng field research sa musika ng mahigit limampu bansa sa buong mundo at kinikilala bilang isang world-class authority sa larangan ng kung paano nagbabago ang musika kapag ito ay tumatawid sa mga hangganan. Ginugol ko ang tatlumpu taon sa pag-aaral kung paano tumatagos ang musika sa mga pader ng kultura, ngunit ang nangyari sa araw na iyon ay tuluyang bumaligtad sa lahat ng aking inaakala, pahayag niya. Ang ika-negatibo labinlima ng Disyembre, dalawang libo at dalawampu't apat, ay araw ng presentasyon ng mga graduate research. Ang mga estudyante ay nagpapalitan sa pag-uulat ng kanilang mga natuklasan matapos ang isang taong pananaliksik. Ang paksa ng aking pananaliksik ay ang ebolusyon ng mga banyagang awitin na ipinakilala sa mga elementaryang paaralan sa Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Partikular na kawili-wili ang dalawang kanta na hanggang ngayon ay kinakanta pa rin sa maraming paaralan, sabi ng isang estudyanteng nagngangalang Lina Santos. Sa totoo lang, noong una ay hindi ko ito masyadong pinansin, pagbabalik tanaw ni Professor David, dahil inakala niyang may sapat na siyang kaalaman tungkol sa edukasyong pangmusika sa Pilipinas. Ang unang kanta ay pamilyar sa lahat mula sa mga campfire ng Boy Scouts at Girl Scouts o sa mga camping activity, ang Mayim Mayim o tinatawag ding water dance. Panoorin po ninyo ang video na ito mula sa isang pampublikong paaralan sa probinsya, wika ni Lina. Sa sandaling iyon, nagbago ang kulay ng mukha ng propesor. Tumigil ang aking paghinga. Ang tono at ang mga hakbang ng sayaw na ginagawa ng mga bata, iyon ay ang sagradong awitin na kinalakhan ko sa aking bayang sinilangan. Hindi ako maaaring magkamali. Ngunit ang gulat ay hindi pa doon nagtatapos. Ang ikalawang kanta ay ang Donna Donna. Ang kantang ito ay madalas ding ituro sa mga klase sa musika at naging tanyag sa mga kabataan noon, dagdag ni Lina. Ang puso ni Professor David ay yumanig sa matinding gulat. Pati ba naman ang Donna Donna? Hindi ito maaaring maging isang aksidente lamang. Bakit ang mga batang Pilipino ay natural na kumakanta ng aming mga awiting Hudyo? Nagpatuloy si Lina sa kanyang ulat.
Ang nakakawili ay ang dalawang kantang ito ay ipinakilala sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas sa parehong panahon at inaawit na ng mahigit pitumpu taon. Ngunit kung bakit ang dalawang kantang ito ang napili at kung bakit ito tumatak ng malalim sa puso ng mga Pilipino ay wala pang detalyadong pag-aaral hanggang ngayon. Hindi na nakapagpigil ang propesor at napaupo ng tuwid bago tumayo. Sandali lang, Lina. Gaano kalalim ang iyong pagsasaliksik tungkol sa orihinal na pinagmulan ng dalawang kantang ito? Nalito ang estudyante. Ang orihinal po. Ayon sa datos, ang Mayim Mayim ay isang folk dance song ng Israel, at ang Donna Donna ay isang Jewish folk song, sagot niya. Sa nanginginig na boses, sinabi ng propesor, Lina, hindi mo sinasadyang nakatuklas ng isang napakahalagang bagay. Ang mga kantang ito ay hindi lamang basta banyagang folk songs. Mayroon silang espesyal at malalim na kahulugan para sa aming mga Hudyo. Ang buong lecture hall ay nagsimulang magbulungan. Matatag na nagpatuloy ang propesor, simula ngayon, lulutasin ko ang misteryong ito. Bakit ang mga kantang ito ay tumawid sa karagatan patungong Pilipinas at bakit ito minahal ng mga batang Pilipino sa loob ng mahigit pitumpu taon? Ipinapangako kong ibubunyag ko ang katotohanan. Kinabukasan, si Professor David ay nakaupo sa kanyang opisina sa V, napapaligiran ng bundok ng mga dokumento. Ang dingding ay puno ng mga musical score at larawan mula sa iba't ibang panig ng mundo. Siya ay nag-iisa, nag-iisip ng malalim. Nag-aral ako ng tatlumpu taon, bakit hindi ko ito napansin noon? Magsimula tayo sa pinakapayak na kasaysayan, bulong niya habang tinititigan ang dalawang piyesa ng musika. Ang isa ay Mayim Mayim at ang isa ay Donna Donna. Ang kompositor ng Mayim Mayim ay si Emmanuel Amiran, at nilikha ito noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa. Binuksan niya ang kanyang computer at nagsimulang magsaliksik ng detalyado. Napaka-interesante. Ang kantang ito ay isinilang anim na taon bago pa man maitatag ang Estado ng Israel. Ito ay isang awitin na nagpapahayag ng kagalakan ng mga Hudyo sa buong mundo noong panahon ng kilusang Zionism nang makatagpo sila ng tubig sa isang tigang na lupain. Ang mukha ng propesor ay puno ng pagkamangha. Ang Mayim Mayim sa wikang Hebreo ay nangangahulugang tubig. Ang mga liriko ay direktang hango sa lumang tipan ng Biblia, sa aklat ni Isaias, kayo'y sasalok ng tubig na may galak mula sa mga balon ng kaligtasan. Ito ay hindi lamang isang folk song, kundi isang banal na awitin na may relihiyosong kahulugan. Nakatuklas pa ng karagdagang impormasyon ang propesor. Ang mga hakbang ng sayaw ay dinisenyo ni Elsie Dublin noong isang libo siyam na daan at pito, na gumagaya sa eksena kung saan ang mga taga-nayon ay nagtitipon matapos makahukay ng balon. Ito ay isang uri ng hora dance na umiikot sa pinagmumulan ng tubig. Lumabas sa screen ang video ng tradisyonal na hora dance sa Israel. Ibig sabihin ba nito, ang sayaw na ginagawa ng mga batang Pilipino sa kanilang mga camping trip at scouting jamboree ay sa katunayan isang relihiyosong ritual ng pasasalamat sa Diyos at pagpapahayag ng kagalakan sa bagong lupain? Huminga ng malalim ang propesor. Sa Pilipinas, bagaman inaawit ito minsan gamit ang orihinal na tunog ng Hebreo o ang na-adapt na syllables, marahil ay kakaunti lamang ang nakakaunawa sa relihiyosong kahulugan nito dahil palagi itong ipinapakilala bilang isang masayang group dynamic o recreational activity sa physical education. Sunod na inimbestigahan ng propesor ang Donna Donna. Ang orihinal na kanta ay nilikha noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't walo. Ito ay isang kanta sa wikang Yiddish na pinamagatang Dana Dana. Ang kompositor ay si Sholom Secunda at ang sumulat ng titik ay si Aaron Zitlin. Naging seryoso ang ekspresyon ng propesor. Ang isang libo siyam na daan at tatlumpu't walo ay ang panahon kung kailan tumitindi ang pag-uusig sa mga Hudyo. Ang kantang ito ay tila tungkol sa isang guya o batang baka na ipapadala sa katayan, ngunit sa likod nito ay may malalim na metapora. Nagpatuloy sa pagbabasa ang propesor. Ang guya na walang magawa kundi tanggapin ang kanyang kapalaran ay inihahambing sa malayang lumilipad na layang-layang, swallow, na sumisimbolo sa trahedya ng isang lahi na walang pagpipilian kundi ang yumuko sa malupit na tadhana. Ang Yiddish ay ang wikang ginagamit ng mga Hudyo sa Europa. Lumabas sa screen ang mga larawan ng Europa noong isang libo siyam na daan at tatlumpula. Ibig sabihin, ito ay isang awitin na puno ng kalungkutan, tila isang propesya sa trahedya ng Holocaust na darating. Nagsimulang mag-isip ang propesor tungkol sa kung paano tinanggap ang mga kantang ito sa Pilipinas. Ngunit ang nakapagtataka, sa Pilipinas, ang mga kantang ito ay tinanggap na may ganap na naiibang kahulugan. Natuklasan ng propesor mula sa isang dokumento ng Educational Television Program noong dekada animnapu sa Pilipinas na ang Donna Donna ay ipinakilala bilang isang kanta tungkol sa isang kawawang baka, at minsan ay ginagamit bilang material sa values education o pagtuturo ng empatya sa mga hayop nang walang anumang pagbanggit sa background ng trahedya ng isang lahi. Mas lumalim ang pag-isip ng propesor. Ganoon din sa Mayim Mayim. Ipinakilala ito sa Pilipinas pagkatapos ng digmaan sa pamamagitan ng mga aktibidad ng Sidney at Scouting Movement at isinama sa kurikulum.
Ngunit ang relihiyoso at etnikong kahulugan nito ay hindi ipinarating. Sa halip, ito ay lumaganap bilang isang folk dance na nagtataguyod ng pakikipagkaibigan at international understanding. Biglang nagbago ang mukha ng propesor. Teka, baka hindi ito aksidente. Bakit sa dinami-dami ng mga banyagang kanta na ipinakilala sa parehong panahon, karamihan ay nakalimutan na, ngunit ang dalawang ito ay nanatiling buhay sa loob ng pitumpu taon? Bumuo ng bagong teorya ang propesor. Mayroon bang mas malalim na kahulugan na nakatago sa likod ng pagpili na ito? Bakit nag-ugat ang mga awiting Hudyo sa lipunang Pilipino pagkatapos ng digmaan at noong panahon ng batas militar? Marahil, bukod sa simpleng palitan ng musika, mayroong mas mahalagang layunin. Nagdesisyon ang propesor na upang malutas ang misteryong ito, kailangan niyang imbestigahan ng maigi ang reforma sa edukasyong pangmusika noong panahong iyon, sino, bakit, at para sa anong layunin ipinakilala ang mga kantang ito sa Pilipinas. Dumating ang oras para iulat ang resulta ng investigasyon sa mga estudyante. Nagtipon si Lina at ang iba pang estudyante sa opisina ng propesor. Sa dingding, may mapa ng mundo na may mga pin na nagmamarka sa ruta ng paglaganap ng musika. Mga kaibigan, sa aking pagsasaliksik, nakatuklas ako ng isang nakakagulat na katotohanan, panimula ng propesor. Kapag ang musika ay tumatawid sa mga hadlang ng wika at kultura, ito ay nagbabago at umaangkop tulad ng isang buhay na organismo. Nagtanong si Lina, "Propesor, anong klaseng pagbabago ang nangyari?" "Gamitin nating halimbawa ang Mayim Mayim," sagot niya. Noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa, likha ito sa Israel bilang isang himno ng pasasalamat sa Diyos. Pagsapit ng isang libo siyam na daan at limampu, naging kasangkapan ito sa Amerika para sa international understanding. At sa Pilipinas, naging kanta ito sa mga camping at retreat na nagtataguyod ng bayanihan o pagtutulungan ng grupo. Ipinakita ng propesor sa screen ang tatlong eksena, relihiyosong sayaw sa Israel, summer camp sa Amerika, at campfire sa isang paaralan sa Pilipinas. Parehong melodya, parehong sayaw, ngunit magkaibang magkaiba ang kahulugan. Ito ang tinatawag na cultural chameleon phenomenon ng musika. Nagtaas ng kamay ang isa pang estudyante, pero bakit po nangyari ang ganitong pagbabago? Magandang tanong, sagot ng propesor habang hawak ang isang psychological research paper. Dahil ang lipunang tumatanggap ay binibigyang kahulugan ang musika sa paraang pinakamadali nilang maintindihan. Sinuri ng propesor ang lipunang Pilipino pagkatapos ng digmaan. Noong panahong iyon, at lalo na noong pumasok ang dekada pitumpu, binibigyang diin ng lipunan ang diwa ng komunidad at pagkakaisa, habang nagnanais din kumonekta sa mundo. Ang pabilog na sayaw o circle dance ng Mayim Mayim ay perpektong tumugma sa diwa ng bayanihan at kolektibong harmonya na pinahahalagahan ng mga Pilipino, paliwanag niya.
Tumango si Lina bilang pagsang-ayon, tama po, noong nag-research ako, ang kantang ito ay talagang ipinakilala bilang simbolo ng pagkakaibigan at pagtutulungan. Tumpak. Ganoon din sa Donna Donna, dagdag ng propesor. Noong isang libo siyam na daan at anim na pula at pitumpuya, ang Pilipinas ay nasa gitna ng mga pagbabago at hamon. Ang lipunan ay nagpapahalaga sa sipag at pag-asa, ngunit dahil nasa ilalim ng anino ng Cold War at panloob na tunggalian, may malalim na pagkaunawa sa kapayapaan. Ang kanta tungkol sa isang kawawang baka ay tinanggap bilang paraan ng pagpapahayag ng awa sa mahihina at pagnanais ng kapayapaan at kalayaan. Tinukoy ng propesor ang susing punto. Ibig sabihin, nang hindi namamalayan, sinala ng lipunang Pilipino ang relihiyoso at etnikong kahulugan ng mga kantang ito, at kinuha lamang ang mga bahaging tugma sa kanilang sariling mga pagpapahalaga at kapaligiran. Ipinakita ng propesor ang mas kawili-wiling datos. Ngunit ito ang tunay na nakakagulat na natuklasan ko, bagaman nagbago ang kahulugan, ang epekto ng mga kantang ito sa lipunang Pilipino ay napakalaki. Nagpakita ng pagtataka ang isang estudyante. Anong klaseng epekto po? Ipinakita ng propesor ang datos tungkol sa international exchange activities ng Pilipinas mula isang libo siyam na daan at pitumpu. Mula isang libo siyam na daan at pitumpu na hanggang dalawang libo ya, mabilis na dumami ang humanitarian aid at N E activities ng Pilipinas. Mas kawili-wili, pagkatapos ng isang libo siyam na daan at walumpu la, ang panahon kung kailan ang henerasyong lumaki sa pagkanta ng Mayim Mayim at Donna Donna sa paaralan ay naging haligi ng lipunan. Tumaas din ang interes ng mga Pilipino sa kulturang Hudyo. Nagniningning ang mga mata ni Lina, halimbawa po. Halimbawa, ang tagumpay ng musical na Fiddler on the Roof sa mga teatro sa Maynila, ang paglaganap ng klezmer music, at ang lalong dumadalas na cultural exchange sa Israel. Maaaring hindi ito aksidente, inilatag ng propesor ang kanyang mahalagang teorya. Ibig sabihin, ang patuloy na pag-awit ng mga kantang ito sa loob ng pitumpu taon ay maaaring nagtanim ng di namamalayang pakiramdam ng pagiging malapit sa kulturang Hudyo sa subconscious ng mga Pilipino. Ang mga binhi ng kultura ay naipunla sa pamamagitan ng musika, pagbubuod ng propesor. Mula sa aking investigasyon, malinaw na hindi ito bunga ng pagkakataon lamang. Ipinakita niya ang datos ng sitwasyong internasyonal noong isang libo siyam na daan at limampu. Ang pagtatatag ng Israel noong isang libo siyam na daan at apatnapu't walo, ang simula ng Cold War, at ang pag-unlad ng Pilipinas, lahat ito ay magkakaugnay. Maraming organisasyong Kristiyano na tumulong sa Pilipinas noon ay may malapit na ugnayan sa Jewish community sa Amerika. Marahil ay mayroon silang pangitain na gamitin ang musika upang bumuo ng relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng komunidad ng mga Hudyo.
Gulat na nagtanong si Lina, ibig sabihin po ba, planado ito? Malalim na nag-isip ang propesor at sumagot, ito marahil ang isa sa pinakamatagumpay na music diplomacy sa kasaysayan. Ngunit ang pinakamahalaga dito ay ang kagandahan ng bansang Pilipinas, madamdamin niyang ipinagpatuloy. Hindi itinakwil ng Pilipinas ang banyagang kultura, sa halip mainit nila itong niyakap. Hindi sila nagtanong tungkol sa relihiyon o politika, basta't dalisay nilang minahal ang musika. Ipinapakita nito ang likas na pagiging bukas at cultural inclusivity ng lipunang Pilipino. Tumingin ang propesor sa bintana, tanaw ang mga puno ng akasya sa bi, nagbigay ng huling mensahe sa mga estudyante. Sa araw na ito, sa isang sulok ng Pilipinas, may mga batang kumakanta pa rin ng mga awiting ito. Nang hindi nila namamalayan, ipinapasa nila ang pangkalahatang pangarap ng sangkatauhan, ang kapayapaan at pagkakasundo. Labis na naantig si Lina. Napakadakila pala ng kapangyarihan ng musika. Puno ng kumpiyansa ang mukha ng propesor nang sabihin niya, sa loob ng tatlumpu taong pagsasaliksik sa buong mundo, iisa lang ang natutunan ko. Walang ibang lugar na tulad ng Pilipinas na kayang mag-ingat at magpahalaga sa banyagang kultura ng ganoon kanatural at kapuno ng pagmamahal. Bilang isang Pilipino, talagang dapat natin itong ipagmalaki, sabi ni Lina. Tumpak. Ang Pilipinas ay may kapangyarihan na lampas sa mga salita at katwiran, ang tahimik na pagyakap sa damdamin at panalangin ng ibang tao. Ang katotohanan na minahal ang Mayim Mayim at Donna Donna sa loob ng pitumpu taon ay patunay ng init ng puso at katatagan ng kultura ng mga Pilipino. Kayo, mga kababayan, kumanta rin ba kayo ng Mayim Mayim ni o Donna Donna noong kayo ay bata pa sa scouting o sa eskwela? Marahil sa sandaling iyon, ang pinto patungo sa mundo ay tahimik nang bumuka sa inyong mga puso. Kung ang kwentong ito ay nagbigay sa inyo ng bagong pananaw o sorpresa tungkol sa mga lumang bagay, malugod naming inaanyayahan na ibahagi ang inyong mga alaala at damdamin. Maging ito man ay kinanta ko rin to sa school, o matagal na akong curious sa kantang yan, ang bawat komento ninyo ay mahalaga sa amin. Hanggang sa muli nating kwentuhan.